Yung mga kaigan, update tayo sa ating pinapagawang bahay. Ngayon galing tayong palengke, may binili na naman tayong gamit. Ah, alas nuwebe pa lang, medyo mainit na mga kaigan. So yung mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. So ayun yung update natin. Sa mga nagtatanong siguro dito sa bintana to. Dito. Kaso alanganin po yung... Hindi naman siya gano'ng madilim kasi nga lang po. Baka doon natin papalagay yung bintana. Basta magpapalagay tayo ng bintana dito. Sabihin natin sa mason, sa kalpintero. Lalagyan naman yan. So yung ginagawa nila ngayon is nagpapalatada na. Yung palatada. Tapos, ito yung wiring ni ano, parang yung piyan. Nakapix na, tatakpan na yan. Yan. Kailangan na rin linisin to. Bili na rin ako ng pintura ko. Mga saksakan. Switch. Pagpasok ng kwarto, meron siyang ano. Tapos, dito yung saksakan niya. Siguro dito yung kwarto.
Tapos, pasasalamat ko lang pala yung nagbigay sa atin ng ano, ang bintana sa C R. So yun, dalawa nga pala to. Ba, may metong ini eh. May metong ini o. Tunggal lang kanyan. Ba, metong C R, metong mga yun eh. Abo. So yung nagbigay natin, pasasalamat natin. Ah, nandito yung pangalan niya. So yan, maraming maraming salamat po sa nagbigay ng ano, ng bintana ng C R. So yun, napakaganda po. Sakto-sakto doon sa C R po namin doon. Tapos yung isang bintana sa C R sa baba. Ito, lalagay natin sa bintana sa baba. So pasasalamatan lang natin siya. Ah, pangalan niya. Yan, thank you, thank you sir and ma'am. Dito po yung... So yun, ito po yung pangalan niya. Ah, Ma'am Joy and Sir Bong from Washington, U S A. Pero po siyang channel, Eat with Joy Official po. Yan, pag-support po. Yan, thank you, thank you po Ma'am Joy and Sir Bong from Washington, U S A. Yan, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa pinadala niyong bintana. So yan, napakaganda po. Sakto-sakto doon sa ating bintana doon sa isang C R. Tapos yung isa daw, kasi dalawa, parang dalawa siya. Yung isang bintana ilalagay natin sa baba. Yan. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat. Ma'am Joy and Sir Bong from Washington.
Yes, so ko na lang mamayan.
Wow, makapag na to. Ganda niya ito.
So, sliding siya siguro ganyan. Siguro kakantuin lang muna yun. Tapos susukat lang to, okay na. Yan, thank you daw po siya. Yan. Siguro kakantuin muna yun sa C R doon bago natin ilagay. Papakita natin pag nailagay nito. Yan. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa nagpadala nito. Dalawang bintana. Ayan. Nakarating na po dito. Ayan. Thank you, thank you po. So, ang update natin ngayon dito is magpaplatada sila ng pader, plastering. Inuna na yung mga kwarto. Palabas sila nun. So, yun. Plastering. Malagay pa ba? <laughs>
Kailangan pining
Sa guleta pa palagi.
Anda naman mag-investment.
So yun mga kaigan, nakapagigib na rin tayo. Ayan. So nag-iigib tayo dahil nga sa ano, latada, agad natutuyo yung tubig. Kaya kailangan ano natin ng tubig, pasabasay na natin. Sobrang ano tuyo. Sobrang init pa. Saka basic na pala. Gilyam pala ito.
Ano ya?
Gilyam pala.
Bisik me. Oh. Kaya pang malupit.
Tapos yung mga ano natin nakasabit na. Nakapesto na rin yung mga kuryente natin.
Ano ito talaga na.
Yan, lalagyan ng bintana to. Request po. Uh, ano, uh, grinder. Bubutasan nila. Sabi ni Kuya Ambet. Para magkabintana rin po ito sa ano, gitna. Kasi nga po madilim nga po. Tapos mga kuryente yan, okay na lahat yan. Yan, kahit matapos na yung platada, at least yung kuryente naka ano na, hindi na sila magsisira ulit. Kasi iba nangyari, naplatada na tapos biglang papa-electrical. E di iwain na naman ulit, tapos tatapalan na naman. At least ngayon naka, naka ano na, naka-fix na. Dire-diretso na yung platada. Ay, magpadilo pala. Basta ba yan? <laughs> Hindi, lama niya kung pumungin eh.
Si Jordan, ginawa lang yun na po. Ay, guys, ano? Nakarapang tao ko natin kang pagi.
<laughs>
Mga kaigan, yung pong may-ari ng bahay, oh, nagmamadali na, eh, no?
Didilig lang po. Dahil wala na magawa sa buhay. <laughs>
Excited na pong matapos yung bahay niya.
Excited na malipat.
Ang problema po dyan, kahit tapos na ho yung mga kwarto sa plastering, problema po yung hagdanan, paano ka aakyat dyan? <laughs>
Wala pa, nauna eh.
Ito na lang daw po yung hagdanan niya, yung ladder. Sino itong naka, ano na to, ba't nakatakip yung mukha?
Ay, hello po mga kaigan.
Si ano po pala, si Jepoy.
Sabi yung Milwaras.
Si mga kaigan, meron nagpapa-shoutout nga pala. So, Sir Tony ng B F Home Paranaque, yung shoutout po. Thank you sa suporta. Maraming maraming salamat po. Sir Tony ng B, B F Home Paranaque. Yan. Thank you po sa suporta. And lagi po siya nanonood sa atin. Tapos thank you rin po kay Sir Bong. Yan. Ponso, yan. Thank you, thank you po. Sa kay Tita Susan, thank you, thank you po. Maraming salamat. Tapos sa nagbigay ng bintana. Naliliwanag na nalagyan ng ilaw. Si mga kaigan, kakain muna sila. So, classic race. Uwi ng Batangas. So, wala nagluluto. Ito yung mga update sa ginagawa nila. Okay na, tapos na oh. Dumilim na. Pero pag minasilya yan, yan, mamasilya na lang yan. Para maputi. Ako nang bahala sa pintura light niyan. Kaya kong pintura niyan. Sa masilya.
Tapos nakanto na rin to. Ito yung sinasabi ko. So yung taas, lilinisin na yung pagtapos na. Linisin na. Madali lang naman yun. Abot naman yan hanggang sa kabilaan. Buhusan ng tubig, tapos sabon. Tapos tanggalin yung semento. Pagtapos nun, pipinturan natin. Pinuno na yung kwarto dito. Tatapusin nila to, itong, itong buo na to. Papasok sa C R. Yan, tatapusin nila yan. Tatapusin nila. Bago sila lumabas dito. Tapos next dito. Ito, lalagyan daw nilang bintana daw. Kasi lalagyan na lang bintana to. Didiskarte daw ni Tito Ambet to. Kung saan pwede ilagay yung bintana. Yan, thank you. Kasi konti na lang to. Ano, para lumiwanag din. Sin, sino daw yung bahala maglalagay ng bintana. Thank you po. Tapos ito, isasabit na lang to. So yung mga kaigan, tanghali na. Kakain muna sila. Balik tayo mamaya. Kasi wala si Chris, nasa Batangas. So yun, thank you, thank you po pala sa lahat na sumusuporta sa amin. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat. Kain muna tayo, tanghalian. So yung mga kaigan, start tayo sa trabaho ulit. Yan. Hapon na. Update lang tayo. Nagpaplatada pa rin. Wah! Yan na pala. So yung mga kaigan, mga isang kwarto na oh. Yung sa taas, konti na lang yun. Ay lang yung natitira sa taas, konti lang. Plastering. Ay, plastering yapin. Plastering. <laughs> Tawag pala dyan. Palatada. Mga isang linggo lang sila Tito Ambet dito. Makakarami sila dito. Pangalawang araw pa lang dito, naglagay pa sila ng ano, bintana ito. Tapos ito kulang ng blocks. Kaya pag papalatada daw sila, papatungan lang yan. Saglit lang daw patungan yan. Okay. So yung mga kaigan, sa taas na yung ano nila. Palat tayo para makumpleto na to. Itong isang kwarto.
So yun mga kaigan, lapit na matapos yung kwarto. Ito, tapos na rin to. Taas na lang yung konti lang. Tapos diretso. So mga kaigan, sa taas na lang yung tinitira. Ito lang konti lang. Tapos sa baba, okay na rin to. Ito, okay na yung sa baba.
Okay na to ah.
Yan. Ito yung mga kaigan. So yun, thank you. Lahat, lahat. So yung mga kaigan, di pa kami tapos to. So yung time check tayo, alas kwatro na. So yung magpapaalam na tayo sa vlog natin. So yung nakapag-update na naman po tayo sa ating bahay. So yung maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin yan. Thank you, thank you. God bless po. Ingat po palagi.